Ilagay mo dito. Uy. Meron pa.
<laughs> Tinakas na niya yung bunso. Bunso, bigay mo kay ate. Ayusin niya. Bigay mo. Tinakas na ni Bunso yung plato.
Ako mag-uurong ah.
Ha? Ano sabi mo?
Ako mag-uurong ah.
Hindi mo pa kaya, nak eh. Maliit ka pa, hindi mo pa abot. Si ate lang o kaya si kuya. Oo, pag malaki ka na. O yan, may langaw pa.
Ito na ta.
Hindi pa!
Ming, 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 ming.
Lagay niyo muna. <laughs> Ang lilikot eh, no?
Kuhanin mo yun yung dalawa. Ako magkuha.
Wala na to laman, oh. Ay, pag ayusin mo yung pagkakalagay ng ano, ng plato. Paano yung pagkakasunod-sunod ng plato, Nicole? Paano? Pagkakasunod-sunod na maayos. Hindi mo alam? Ayusin mo yan. Yung magandang tingnan para hindi mabagsak pag binuhat. Hindi, bilis. Paano? Yung magkaka laki pagsamahin. O, magkalaki.
Mamaya magpapakain na ka.
Yung nasa ilalim, oh. Ayan. Mali. Yung malaki sa ilalim. Okay.
Ay, yung malaki. Oh.
Oh, yung malaki nga sa ilalim mo ilagay.
Pusod.
Yan, okay. Oh, sunod-sunod mo na.
Ito.
May langaw pang na eksena. Oh, sige. Ano bang size niyan? Tingnan mo maigi yung size niya. Ano pa susunod? Meron pang plato dito. May plato pang hawak si Lingling.
Ay, papakain.
Ilagay mo na kasi dun yun para sabay-sabay na yan, ah.
Tingnan mo, oh.
Sige.
Magpapakain na ka. Ito na ka, mami. Uy.
Ayusin nyo.
Eh, ilapit ko kasi. Nahihirapan naman yung ating. Uy, si Katay, baby. Eh, oh. Ilagay mo. Wala nga kang pagkutsara, eh.
Ipagsama-samahin nyo na yung plato. Sige. Oh.
Kita mo na, mama.
Saan mo ilalagay yung malaki? Kagaya yung sabi ko kanina, saan mo ilalagay yung malaki? Yung malaki, Nicole. Yung isang plato.
Ito malaki,
Sa ilalim mo ilagay yan. Sige.
Meron pa ka.
Sige. Oh. Kunin mo yung may pinagsawsawan din eh. Lagay mo sa ibabaw. Yung hawak mo, Atara, ilagay mo rin dyan sa ibabaw ng plato.
Ilagay mo sa ibabaw. Oh, nakita mo yung kulay green na malaki? Nalalagyanan ng kanin? O, ilagay mo ngayon yan dyan yung plato. Ayun pa, oh. May ano pa, platito pa. May platito pa. Yung platito pa. Oh. Pagkaraan, ilagay mo dyan sa ibabaw. Alin ang nauuna? 'Di ba sinabi ko yung maliit sa ibabaw, yung malaki sa ilalim. Nakikita mo yung hawak ni Atara. Atara, ibaba mo yan. Oh, ngayon, ilagay mo, Nicole, yan. Oh, kuhanin mo ngayon yung takip na green. Oh, Nicole, Atara, hindi mo kaya yan. Si ate yan. Itakip mo dyan. Ilagay mo rin dyan. Oh, ayusin mo ng pagkakatakip. Yan. Oh, buhatin mo.
Bigat yan.
Sige. Dahan-dahan lang. Huwag magmamadali. Hindi tayo nagmamadali. Sige. Sige. Ilagay mo ngayon dyan sa paminggalan. Okay. O, ngayon, maghugas ka ng kamay. Ka. Hindi abot. <laughs> Yan. Kuhanin mo tong basahan. Hugasan mo. Sige. Hugasan mo. Yes mo to dito. Yan. Okay na? Teka. Punasan mo ngayon yung lamesa. Yeah. Yan, may mga langaw pong naka-entra.
Magtubig ka.
Yan. Punas. Punas. Sa kabila. Yan. Okay. Okay na. Malinis na? Ha? Aba, sige, okay na. Sige. May langaw talaga, nak. Wala tayong magagawa dyan sa langaw na yan. O, kunin mo yung basket. Takip mo dun sa ulam na natitira. Yan. Takip mo. Okay, yung mga upuan, ilagay mo na yan doon. Yung basahan. Ganyan lagi ang gagawin. Ilagay mo dyan. Si kuya mo naman ang mag-uurong niyan. Hayaan mo na dyan sa gilid. Oh, kung ngayon, yung... Hindi na, si kuya na lang mag-uurong. Oh, yung ano ngayon, mga upuan. Paano gagawin sa mga upuan?
Yung totoo, kaya? Dito. Ipasok mo dyan.
Si Doggy ay tupi. Kasi madadaganan.
Ayusin mo lang. Okay, sumunod. Yung upuan ni Kuya.
Ayan, dito si Doggy.
Hayaan mo siya. Dahan-dahanin mo lang. O, yeah. O, sunod. Atara, umalis ka dyan. O, sunod. Okay. O. Okay? Okay.